Al-Shaab District sa Kuwait. Sa isang abandonadong apartment, isang landlord ang pumasok upang magpatupad ng isang eviction notice. Isang taon nang walang paramdam ang tenant, isang taon nang walang nagbabayad sa upa, walang laman ang unit. Tanging mga naiwang kasangkapan at alikabok ang sumalubong sa kanya. Ngunit sa isang sulok, nakatayo ang isang bagay na hindi pangkaraniwan sa isang abandonadong lugar, isang puting freezer. Dahil sa kuryosidad, binuksan niya ito. Inaasahan niyang makakita ng sira-sirang pagkain o baka wala ng laman. Pero ang kanyang natuklasan ay isang imahe na yayanig hindi lang sa Kuwait, kundi sa isang buong bansa. Sa loob, sa gitna ng makapal na yelo, isang katawan. Nakapilipit, nakapreserba. Isa itong babae, isang Pilipina at isang manggagawang OFW na matagal nang nawawala. Ang pangalan niya ay Joanna Demafelis. At ito ang kwento ng kanyang mga pangarap, ng kanyang sinapit, at ng isang sistema na bumigo sa kanya sa pinakamalupit na paraan. Ito ay hindi lamang isang kwento ng krimen. Ito ay isang salamin ng sakripisyo, isang sugat na nagbukas sa mga mata ng milyon-milyon. Saan nagkulang ang sistema ng Kuwait? At ilang Joanna Demafelis pa ang tahimik na nagdurusa sa mga nakasarang pinto sa iba't ibang sulok ng mundo. Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! Bago ang trahedya sa Kuwait, may isang Joanna Demafelis na puno ng pag-asa sa bayan ng Sara, Iloilo. Pang-anim sa siyam na magkakapatid, si Joanna ay anak ng isang magsasaka. Ang kanilang buhay ay simple, nakatali sa kung ano ang ibibigay ng lupa at maani. Kilala siya bilang isang tahimik, masipag at palangiting dalaga. Ngunit ang kanilang simpleng pamumuhay ay sinubok ng kalikasan. Noong November 2013, nanalasa ang Bagyong Yolanda, isa sa pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan. Ang kanilang bahay ay nasira. Ang kanilang pananim, na siyang tanging pinagkukunan ng kabuhayan, ay nalubog sa baha. Sa isang iglap, ang kanilang kinabukasan ay naging malabo. Sa gitna ng trahedya, mas lalong tumindi ang determinasyon ni Joanna. Kailangan niyang gumawa ng paraan. Ang pag-a-abroad, isang salitang sabay na nagbibigay ng pag-asa at pangamba sa maraming pamilyang Pilipino. Para kay Joanna, ito na ang tanging solusyon. Sa tulong ng isang kamag-anak, nakahanap siya ng isang recruitment agency na magdadala sa kanya sa Kuwait. Ngunit may kapalit ang pangarap na ito. Upang makumpleto ang mga dokumento at mabayaran ang mga placement fee, napilitan ang pamilya Demafelis na isanla ang kanilang lupang sinasaka.
Ito ay isang mabigat na desisyon. Ang lupa para sa isang magsasaka ay hindi lang basta pag-aari. Ito ang kanilang hanap buhay at ang kanilang kinabukasan. Ngunit para sa kanila, ito ang tanging susi para makaalpas sa hirap na dulot ng bagyo. Noong May 2014, sakay ng eroplano, bitbit ang isang maliit na bagahe at isang pusong puno ng pangarap, lumipad si Joanna de Mafelis papuntang Kuwait. Hindi niya alam na ang lupang pangako na kanyang patutunguhan ay magiging kanyang malamig na libingan. Sa unang 2 taon, naging maayos naman ang kalagayan ni Joanna. Nakatapos siya ng isang kontrata sa kanyang unang amo. Bagamat limitado ang komunikasyon at puno ng pangungulila, tiniis niya ito. Ang bawat tawag sa Pilipinas ay nagpapakalma sa kanya na okay lang ang kanyang pamilya. Pagkatapos ng kanyang kontrata, sa halip na umuwi, nagpasya siyang maghanap ng bagong amo. Nais niyang mas malaki ang kitain para mas mabilis na makabangon ang kanyang pamilya. Dito nagsimula ang lahat ng mali. Nakalipat siya sa isang mag-asawang dayuhan na naninirahan sa Kuwait, si Mona Ali Hassun, isang Syrian, at ang asawa nitong si Nader Essam Asaf, isang Lebanese. Sa isip ni Joanna, ito ay panibagong pagkakataon. Ngunit ang apartment na ito sa Al-Shab District ang magiging kanyang kulungan at katapusan. Hindi nagtagal, nagsimulang lumabas ang tunay na kulay ng kanyang mga amo. Ayon sa mga testimonya ng mga kapitbahay na nakalap sa investigasyon, may mga pagkakataong nakakarinig sila ng mga sigaw at iyak ng isang babae mula sa apartment. Ngunit sa kultura kung saan ang privacy ay mataas at ang pakikialam ay iniiwasan, walang sino man ang nag-usisa. September 2016. Isang kapwa Pilipina ang huling nakausap ni Joanna sa labas ng apartment. Sa maikling sandali na yon, ibinunyag ni Joanna ang kanyang pinagdaraanan. Inamin niya na madalas siyang saktan ng kanyang mga amo at hindi siya binabayaran ng tama. Nang alukin siyang isumbong ang mga ito sa Philippine Embassy, tumanggi si Joanna. Takot na takot siya sa posibleng gawin sa kanya. Nagpasya siyang magtiis, umaasang titigil din ang pang-aabuso. Iyon na ang huling pagkakataon na may nakausap siya mula sa labas. Pagkatapos ng buwan na iyon, ang kanyang mga social media account ay biglang nabura.
Ang kanyang roaming number ay hindi na matawagan. Si Joanna de Mafelis ay naglaho na parang bula. Para sa pamilya de Mafelis sa Iloilo, ang mga sumunod na araw ay naging linggo, ang mga linggo ay naging buwan, at ang mga buwan ay naging taon. Ang dating regular na tawag ay wala na at tuluyan nang hindi nagparamdam si Joanna. Paulit-ulit na sinubukan ng kanyang kapatid na si Criselda ang numero ni Joanna, ngunit laging "number cannot be reached" ang sagot. Hanggang sa isang araw, napansin nilang parehong deactivated na ang Facebook accounts ng mag-asawang amo at ni Joanna. Doon nagsimula ang kanilang takot na baka may masamang nangyari. Agad silang humingi ng tulong sa Overseas Workers Welfare Administration at sa Philippine Overseas Employment Administration. Ngunit ang kanilang natanggap ay hindi kasagutan, kundi isang balitang lalong nagpabigat sa kanilang dibdib. Napag-alaman nilang ang lisensya ng recruitment agency ni Joanna ay kinansela na pala noon pang Hunyo 2016, 3 buwan bago pa siya tuluyang mawala. Dito natin nakikita ang unang malaking butas sa sistema. Ang ahensyang dapat sana'y nagbabantay at nagpoprotekta sa kapakanan ni Joanna ay wala na palang legal na bisa para gawin ito. Nang mawala si Joanna, wala nang ahensyang direktang mananagot o hahanap sa kanya. Siya ay naiwan sa isang dayuhang bansa na walang anumang safety net. Kung ang ahensya ay suspendido na, bakit pinayagan pa ring manatili ang kanilang mga nirecruit na manggagawa sa ilalim ng kanilang pangangalaga? Sino ang dapat sumalo sa responsibilidad? Habang tumatagal, lalong humihina ang pag-asa ng pamilya. Ang pangarap nilang makaahon sa hirap ay napalitan ng iisang dasal na sana buhay pa si Joanna. 2 taon. 2 taon ng paghihintay sa isang bangungot na walang katapusan. Hanggang sa isang araw, February 6, 2018. Isang tawag mula sa Kuwait ang babago sa lahat. Nang makumpirma ng mga autoridad sa Kuwait na ang babae sa freezer ay si Joanna de Mafelis, ang balita ay sumabog na parang bomba. Mula sa isang missing person case, ito ay naging isang brutal na murder investigation. Ang mga detalye mula sa autopsy report ay nagbunyag ng isang kwentong mas malagim pa kaysa sa inaakala. Ayon sa mga medico-legal officer, si Joanna ay dumanas ng matinding pagmamaltrato. May mga bali siya sa tadyang, mga pasa sa buong katawan at malubhang internal bleeding.
Ang sanhi ng kanyang kamatayan ay severe and repeated beating. Ang pinakamasaklap sa lahat, base sa estado ng kanyang katawan, tinatayang mahigit isang taon na siyang patay bago natagpuan. Nangangahulugan ito na malamang pinatay siya noong huling bahagi ng 2016 at pagkatapos ay itinago ng kanyang mga amo ang kanyang katawan sa freezer bago sila tumakas mula sa Kuwait. Ang kwento ni Joanna ay naging headline sa buong mundo. Umalingawngaw ang kanyang pangalan hindi lang sa Pilipinas, kundi sa lahat ng mga bansang may libu-libong OFW. Ang kanyang sinapit ay naging simbolo ng pinakamasamang takot ng bawat pamilyang may kamag-anak na nagtatrabaho sa abroad. Kung ganito kalupit ang sinapit ni Joanna, na isang tahimik at masipag na babae, paano pa ang iba? Nagsimula ang isang malawakang investigasyon at isang international manhunt. Natuklasan ng mga pulis sa Kuwait na ang mga amo ni Joanna, sina Muna Hassoun at Nader Asaf, ay tumakas mula sa Kuwait noong Nobyembre 2016, ilang buwan matapos mawala si Joanna. Sa tulong ng Interpol, isang red notice ang inilabas para sa mag-asawa. Ito ay isang pandaigdigang alerto upang hanapin at arestuhin sila. Hindi nagtagal, ang pagtugis ay nagbunga. Si Nader Essam Asaf ay naaresto sa kanyang sariling bansa, sa Lebanon. Habang si Mona Hassoun naman ay nadakip sa Damascus, sa kustodiya ng mga autoridad ng Syria, habang ang mag-asawa ay hawak na sa magkaibang bansa. Sinimulan ng Kuwaiti Criminal Court ang paglilitis sa kaso kahit wala ang mga akusado, isang prosesong tinatawag na trial in absentia. Noong April 2018, ilang buwan lamang matapos matagpuan ang bangkay ni Joanna, ibinaba ng korte sa Kuwait ang kanilang hatol na guilty. Ang sentensya, kamatayan sa pamamagitan ng pagbigti. Para sa pamilya Demafelis, ito ay isang hakbang patungo sa hustisya. Ngunit sa puso ng isang ina at ama, walang anumang hatol ang makakapantay sa buhay ng isang anak na nawala. Kasunod ng hatol sa Kuwait, si Nader Asaf ay nilitis din sa Lebanon para sa krimen. Hinatulan siya ng korte doon ng pagkakakulong. Ang kaso ni Mona Hassoun sa Syria ay naging mas komplikado dahil sa giyera sibil sa bansa. Ang brutal na pagkamatay ni Joanna ay nagdulot ng diplomatikong krisis. Nagpahayag ng matinding galit si Pangulong Rodrigo Duterte at agad na nag-utos ng isang total deployment ban para sa lahat ng Pilipinong manggagawa na papunta sa Kuwait. Ang hakbang na ito ay isang malakas na mensahe sa buong mundo. Ngunit nagdulot din ito ng debate. Para sa libu-libong Pilipinong umaasa sa trabaho sa Kuwait, ang ban ay nangangahulugan ng pagkawala ng oportunidad. Ang kaso ni Joanna Demafelis ay naging isang pambansang sugat na nagpilit sa gobyerno na muling silipin ang mga patakaran nito.
Ipinakita nito ang kakulangan sa monitoring. Paano natin masisigurado ang kalagayan ng ating mga OFW pagdating nila sa kanilang mga amo? Agency accountability. Anong parusa ang dapat ipataw sa mga ahensyang nagpapabaya? Bilateral agreements. Sapat ba ang mga kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at ng mga host country para protektahan ang ating mga manggagawa? Dahil sa kaso ni Joanna, napilitan ang Kuwait na pumasok sa isang bagong kasunduan sa Pilipinas. Ang kasunduang ito ay naglalaman ng mga bagong proteksyon para sa mga OFW tulad ng karapatang hawakan ang kanilang sariling pasaporte at cellphone at pagkakaroon ng maayos na oras ng pahinga at pagkain. Ngunit ang tanong ay nananatili. Sapat na ba ang mga ito? O isang reaksyon lamang ito na maaaring makalimutan sa paglipas ng panahon? Noong Pebrero 15, 2018, iniuwi ang labi ni Joanna. Ang babaeng umalis na puno ng pangarap ay bumalik bilang isang simbolo ng sakripisyo ng milyon-milyong OFW na nakikipagsapalaran para sa kanilang pamilya, malayo sa proteksyon at minsan malayo rin sa hustisya. Lumipas na ang mga taon mula nang matagpuan ang katawan ni Joanna sa loob ng freezer. Ang deployment ban ay inalis na. Ang mga Pilipino ay patuloy pa ring nagtutungo sa Kuwait. Ngunit may nagbago ba? Ang kwento ni Joanna ay isang paalala. Sa likod ng bawat remittance, sa likod ng bawat dolyar na ipinapadala, may kasamang pawis, luha, at minsan, buhay. Ang freezer kung saan natagpuan si Joanna ay isang makapangyarihang simbolo. Ito ang malamig na katotohanan ng pagwawalang bahala, ng isang sistema na maaaring maging manhid, ng mga kapitbahay na maaaring magbingi-bingihan, ng isang mundo na minsan ay tumatalikod. Ang kanyang kwento ay hindi dapat magtapos sa paghihiganti, kundi sa pagkatuto. Isang aral na dapat ituro sa bawat Pilipino na ang tunay na tagumpay ay hindi lang sa pera, kundi sa paggalang, katarungan at dignidad ng bawat tao, saan mang sulok ng mundo. Ang kwento ni Joanna Demafelis ay kwento ng isang babaeng nagyelo sa katahimikan. Ngunit ang kanyang alaala ay dapat magbigay init sa konsensya ng bawat Pilipino. Isang apoy na patuloy na magpapaalala sa atin na maging mapagmatyag, maging boses ng mga walang tinig, at tiyakin na wala ng susunod na Pilipinang maiiwan sa lamig ng kawalang katarungan. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga susunod na video.